Leia, saang mga lugar ba magpapadala ng dagdag puwersa ang pulisya para sa nalalapit na eleksyon?
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Una dyan ay sa Bangsamoro Autonomous Region at dyan sa Abra kung saan itinuturing na may matinding labanan ng politika. Dahil nga dyan, Ella, patuloy ang ginagawang hakbang ng Philippine National Police sa paglalatag ng seguridad sa buong bansa para makamit ang isang tapat, maayos at mapayapang eleksyon. Sa ginanap na command conference kahapon sa Camp Crame, sinabi ni P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang uh, huling operational timeline para sa election security at pinaalalahanan ang iba't ibang unit tungkol sa kanilang mahalagang papel sa pagpapanatili ng integridad ng eleksyon. Ayon kay General Marbil, sa May eight o bukas, magsisimula ang full deployment ng mga pulis. Kasama, Ella, sa kanilang babantayan ang polling precinct, mahahalagang pasilidad at iba pang mga lugar na may kinalaman naman sa eleksyon. Samantala, sinabi din ni General Marbil na malapit nang matapos ang pag-deploy ng mga logistics, transportasyon, komunikasyon at iba pang mahalagang kagamitan sa koordinasyon na rin sa Commission on Elections at mga katuwang na ahensya. Ella, mula sa one hundred twenty thousand na mga pulis ay itinaas na ito sa one hundred sixty-three thousand na mahigit. Yan yung mga i-deploy sa araw ng eleksyon. Ella?
Alright, maraming salamat, Leah Ilagan.